Magandang umaga sa inyong lahat. Narito tayo sa nagbabagang balita sa oras na ito. Ngayon ay tatalakayin natin ang tungkol sa kahulugan ng economics. Narito ang unang katanungan natin kay Miss Jennifer.
Saan nagmula ang salitang economics?
Teksto ay nagpapaliwanag na ang salitang economics ay nagmula sa salitang Griego na oikonomia na binubuo ng oikos at nomos. Kaya naman, ang literal na kahulugan nito ay pamamahala ng sambahayan.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Salamat sa iyo, Mr. Ibanez. Ito naman ang ikalawang tanong. Isa sa pag-aaral ng economics, paano nga ba tutugunan ang walang katapusang kagustuhan at pangangailangan ng tao?
Ang economics ay nag-aaral kung paano tutugunan ang walang katapusan, kagustuhan at pangangailangan ng tao na pinakamahusay na paggamit ng yaman.
Saan nga ba nakatuon ang mga pangyayari sa economics?
Nakatuon ito sa mapanuring pag-iisip at sa pagtugon sa mga pangyayari o suliranin mula sa tinatawag na economics perspective.
Ano ang sinisikap ng economics na mapalawak ang kakayahan ng tao sa pagbuo ng patlang?
Sinisikap nitong mapalawak ang kakayahan ng tao sa pagbuo ng matalinong desisyon.
Hello ma'am, kayo po ba si Annalyn?
Hindi pwede, may boyfriend ako.
Ma'am, ako po yung nakapulot ng wallet nyo.
Ay hala, oo. Saan tayo pwede magkita?
Hindi pwede, may girlfriend ako.
At yun lang po, salamat.